Hi guys! Welcome to my mini vlog! Ay, tayo ay magtatanghalian muna kasi gutom na. Ito po ang aking pagkain. O, di ba? Mapapa-extra rice na naman tayo nito. Ayan. Oh, ang daming rice. <laughs> Oh, di ba? Talong, pipino, and rice with tamban. Ayan po. Ito ang aking tanghalian. Paano ba hindi tataba pag ganito lagi ang pagkain? Kain tayo, guys. Talong. Pipino. Sarap kumain. Ayoko na nga magsalita. Gusto sumubo na sumubo. Ala, ayoko mag-diet. Mag-diet ka ng diet. Ganun din naman. Hindi nababawasan timbang ko. Bahala na. Baka kaya kaka-diet ko lalo ako nagkakasakit. Kaya kumain na lang tayo ng kumain, di ba? Masarap kumain eh.
Bye! Thank you for watching. Tapusin ko muna ang aking pagkain. Bye-bye! See ya! Thank you!